Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes at 3 ng Enero taong 2025 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga biktima ng paputok lagpas 500 na. Tatlo nasawi, dalawa nawawala dahil sa mga nagdaang ulan sa Mindanao, Mimaropa at Caraga or sa Cagayan. At singil sa tubig tumaas ngayong bagong taon. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tatlo katao ang nasawi at dalawa pa ang pinaghahanap kasunod ng mga pag-ulan na dala ng shear line at intertropical convergence zone sa ilang bahagi ng bansa. Inihayag ni Office of the Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno na apektado ng dalawang weather systems ang Davao at Caraga regions sa Mindanao, Mimaropa o ang Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan at maging ang Cagayan nitong huling bahagi ng Disyembre. Hanggang nitong Disyembre at 30 ang nabanggit na datos ng OCD. Binigyang diin ni Nepomuceno na kailangang itaas ang antas ng kahandaan ng mga komunidad dahil mistulaan niyang may kalituhan ang mga tao sa kahulugan ng shear line at ITCZ. Aniya, nakikipag-ugnayan na ang OCD sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA para mas matulungan pa ang publiko na makapaghanda sa panahon ng ITCZ at shear line dahil ito ay may hatid ding pinsala. Sa katunayan, may 650 mga bayan aniya ang nagtamo ng damages sa iba't ibang rehiyon bunsod ng shear line o ang pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin na nagdudulot ng ulan. Pinaiigting na rin aniya ng OCD ang implementasyon ng preemptive at forced evacuations sa local government units.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tumaas pa ang dami ng mga nabiktima ng mga paputok at pailaw nitong pagsalubong sa bagong taon. Ayon sa pinakahuling tala ng Department of Health, may 188 na karagdagang firecracker-related injuries nitong December 31 o New Year's Eve. Tatlo ang kaso na naitala nitong Enero 1 ng gabi, habang ang tatlong iba pa ay late reporting o nangyari nitong mga nagdaang araw. Ang kabuang kaso mula December 22, 2024 hanggang Enero 2, 2025 ay 534 na. Bahagya itong mababa ng 9.8% mula sa 592 cases sa parehong period noong isang taon. Bagamat isang legal na paputok, kwitis ang pangunahing nakasakit sa mga biktima, sinundan ng boga, five-star at whistle bomb. Karamihan sa casualties ay pawang mga lalaki o 443 cases at 332 or 32 cases naman, 322 cases naman sa kanila ang edad 19 anyos pababa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpaalala ang Bureau of Immigration sa mga biyahero na tiyaking kumpleto at maayos ang mga kainakailangang dokumento upang maiwasan ang abala sa airport sa gitna ng holiday rush. Ayon kay Immigration Deputy Spokesman Melvin Mabulac, agahan ng 3 oras ang punta sa paliparan. Dapat ding maghanda para sa inaasahang traffic kabilang na sa security check at sa immigration. Bago pa dumaan sa immigration, kailangang nakaregister na sa e-travel at tiyaking tama at tugma ang mga impormasyon para maiwasan ang posibleng problema. Bukod pa rito, ilan sa mahalagang dokumentong kailangang ihanda ay ang Travel Authority para sa mga government employees, travel clearance para sa mga menor de edad na hindi kasama ang magulang at valid passport para sa mga turista. Nagpaalala rin ang immigration sa or publiko na maging maingat sa pagsunod sa mga regulasyon upang maiwasan ang abala at magkaroon ng maayos na karanasan ang mga turista.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Hinagisan ng dalawang granada ang ilang alagad ng batas sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Sa ulat, nawasak ang isang sasakyan sa lugar dulot ng pagsabog ng isa sa mga granada. Wala namang nasaktan sa insidente. Hindi naman sumabog ang isa pang granada. Mabilis na tumakas ang mga salarin na sakay ng motorsiklo. Mariin namang kinondena ng lokal na pamahalaan ang pangyayari. May mga person of interest na ang mga otoridad at nagpapatuloy ang kanilang investigasyon sa insidente.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Patuloy sa pagkakaloob ang Department of Science and Technology ng Technology Guidance para sa mga Pilipinong negosyante. Ito ay bahagi ng kampanya ng pamahalaan na palakasin ang local small businesses at startups. Ayon sa data ng Department of Trade and Industry, 9 sa bawat 10 negosyo na rehistrado sa bansa nitong 2023 ay pawang micro, small and medium enterprises. Iniulat ni Science and Technology Secretary Renato Solidum na 560 MSME sa iba't ibang industriya ang natulungan nila nitong 2024 sa pamamagitan ng pagbibigay ng interest-free loans na hanggang 5 milyong piso. Ang nasabing loan facility para sa MSMEs na tinamaan ng mga nagdaang bagyo. Maliban sa pautang, nagbigay din umano ang DOST sa kanila ng technology guidance dahil napatunayang malaking tulong upang lalo pang kumita ang negosyo kapag pinagsanib ang siyensya, teknolohiya at iba pang mga pagbabago.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Epektibo na ang inaprobahang water rate increase ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office o MWSSRO para sa water concessionaires na Maynilad at Manila Water. Simula nitong Enero 1, ang mga residential customers ng Manila Water ay may dagdag singil na 61 pesos and 4 centavos per cubic meter. Ito ay mas mataas ng 5.95 mula sa 55.08 per cubic meter noong fourth quarter ng 2024. Samantala, nag-adjust naman ang Maynilad ng 7 pesos and 32 centavos per cubic meter sa tariff rate ng residential customers. Dahil dito, ang all-in average water rate ng Maynilad ay 65 pesos and 62 centavos per cubic meter ngayong Enero mula sa 58.30 per cubic meter sa last quarter ng 2024. Ipinaliwanag ni MWSSRO Chief Regulator Patrick Ty na ang rate adjustments ay bilang konsiderasyon sa naging gastos ng water concessionaires noong 2023 hanggang 2024 para pagandahin ang kanilang serbisyo gaya ng water and wastewater projects.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Para sa lagay ng ating panahon, apektado ng northeast monsoon ang extreme northern Luzon. Shear line naman ang umiiral sa eastern section ng Central Luzon at sa nalalabing bahagi ng northern Luzon. Ang Palawan ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat na dala ng easterlies. Dahil sa shear line, ang Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Aurora ay magiging maulap na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms. Habang ang Batanes ay maulap na may mga pag-ulan dahil naman sa hanging amihan. Ang Ilocos Region, rest of Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley Ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated rain showers o thunderstorms dahil sa shear line. Habang ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated rain showers o thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.3 hanggang 30.8 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:22 at lulubog dakong 5:39 ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, DBM inaprubahan ang panuntunan para sa 7,000 pisong medical allowance ng mga kawani ng gobyerno. Mga illegal immigrants na maituturing na security risk unang ide-deport ng Amerika. At sa palakasan, anak ni LeBron na si Bryce James sasali sa Arizona basketball team.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Matatanggap na ng mga kawani ng gobyerno ang kanilang 7,000 pesos na medical allowance matapos aprobahan ng Department of Budget and Management ang guidelines para dito. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, may go signal na ang Budget Circular 2024-6 na naglalaman ng mga panuntunan at rules and regulations para sa grant ng medical allowance ngayong taon. Ito'y alinsunod sa Executive Order 64 Series of 2024 na kinapapalooban din ng salary increase para sa government personnel na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong August 2, 2024. Ang annual medical allowance ay ibibigay sa mga qualified civilian government personnel bilang subsidy para maka-avail sila ng Health Maintenance Organization or HMO type benefits. Tiwala si Pangandaman na makakatulong ito para sa health-related na gastusin ng mga government workers.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Target ng Department of Education na makipagtulungan sa Department of Budget and Management at Department of Finance para sa dagdag na pondo para sa kanilang mga programa. Ito ay sa harap ng 12 bilyong pisong budget cut sa kagawaran sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act na nilagdaan ng Pangulo nitong December 30. Ayon kay Education Secretary Juan Edgardo Angara, pwede pang magkaroon ng dagdag na pondo para sa ahensya sa pamamagitan ng interagency cooperation. Anya, nananatili pa ring prioridad ng administrasyon ang edukasyon at hahanapan nila ng paraan kasama ang DBM at DOF or Department of Finance ang funding mechanism para matupad ang mandato ng DepEd. Sinabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na posible namang lumaki pa ang pondo ng DepEd basta may dagdag na kita ang Finance Department.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na balita, inihayag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez na ang unang ipadedeport ng US government ay yung mga illegal immigrants na may criminal records at mga sangkot sa terrorist activities. Ayon kay Romualdez, ito ang impormasyon na kanyang nakuha mula sa American law enforcers. Anya, uunahing ipadeport ng papasok na Trump administration ang mga illegal immigrants na maituturing na security problem sa iba't ibang states. Una nang pinayuhan ni Romualdez ang mga Pinoy na iligal na naninirahan sa Amerika na huwag nang hintayin na sila ipadeport, bagkus ay kumuha na ng abogado na makatutulong sa kanilang kaso. Sa taya, nasa 300,000 hanggang 350,000 ang mga Pilipinong illegal immigrants sa Amerika. Nagpaalala pa para sa kanila si Romualdez dahil nagiging alipin ang mga ito ng kanilang mga amo para lang hindi mapaalis ng Amerika. Ang iba umano ay nagtatrabaho ngunit hindi tama ang sweldo dahil sila nga ay iligal na nananatili sa Estados Unidos.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Matapos ang may 2 buwang pagkawala, nahanap na ngunit wala ng buhay nang matagpuan ng isang babaeng OFW sa Kuwait. Ito ang kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW. Nabatid na may 5 taon nang nagtatrabaho sa Kuwait ang nasabing Pinay. Sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac na ayon sa kanyang employer, umalis ang Pinay noong Oktubre na siya ring huling pagkakataon na nakausap siya ng kanyang kapamilya.
Halos hindi na makilala ang mga labi ng Pinay nang matagpuan ito sa loob ng bahay ng isang Kuwaiti citizen noong December 31. Ito ay makaraang i-turn over ng kapatid ng sinasabing perpetrator ng krimen. Sa ngayon, sinabi ni Cacdac na hindi pa malinaw kung ano ang relasyon ng biktima sa suspect at kung ano ang nangyari sa OFW. Tiniyak naman ni Cacdac na may abogado silang nakatutok sa kaso at nakikipag-ugnayan ito sa Kuwaiti prosecutors para makamit ang hustisya para sa Pinay.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, 26 na kabahayan sa Benguet Province ang nasunog nitong unang araw ng bagong taon. Isa ang nasawi at 36 na pamilya ang nawalan ng tahanan sa sunog sa Camp 4, Kennon Road, Tuba, Benguet. Pansamantala ring isinara sa trapiko ang Kennon Road dahil sa pangyayari. Sa ulat, aabot sa 37.5 million pesos ang halaga ng mga ari-arian na natupok sa sunog. Ayon kay Police Regional Office Cordillera Community Relations Office Deputy Chief Colonel Pelita Tasio, tumagal ng may 2 oras ang sunog bago ito nakontrol ng mga bombero. Habang nagsasagawa ng clearing operations, na-recover ang mga labi ng isang lalaki na napag-alamang tubong Mayag Bauko, Tadian, Mountain Province. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Inanunsyo ni Bryce James na anak ni NBA superstar LeBron James na lalahok siya sa koponan ng Arizona. Kasunod ng anunsyo ang mabilis na pagbati ni LeBron sa anak at sinabing siya ay proud dito. Si Bryce ang ikalawang anak ni LeBron na maglalaro sa Division 1 basketball. Matatandaang sumali din si Bronny James sa isang season ng USC bago siya naging pro at pagkaraan ay na-draft sa Los Angeles Lakers at sila ang unang father and son na nagkasamang naglaro sa isang NBA game. Samantala, ang 6'4" shooting guard na si Bryce James ay rated bilang 4-star prospect mula sa Sierra Canyon High School sa Chatsworth, California. Inanyayahan siya na sumali sa USA Basketball Under-17 National Team Training Camp nitong summer. Si James ang second player sa 2025 recruiting class ni Arizona coach Tommy Lloyd kasama si 5-star prospect Dwayne Aristode.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Gumawa naman ng impresibong panalo ang Filipina tennis ace na si Alex Eala matapos niyang dominahin ang laban kay Tyla Preston sa quarterfinals ng WTA Canberra International. Nanaig si Eala sa tatlong magkakasunod na sets, 4-6, 6-2, 6-1. Sa kabuuan, nakakuha si Eala ng 88 points habang 73 si Preston. Dahil dito, pasok na ang world number 147 sa semifinals at tuluyang lumapit sa kanyang unang title ngayong 2025. Posible niyang makaharap sa semis ang pambato ng China na si Wei Zhijia o kaya ay si Simona Waltert ng Switzerland. Sa pagbabalik ng bagong araw, OSG kakanselahin ang mga POGO-related birth certificates at iba pang mga assets. Underwater drone na pinaniniwalaang pag-aari ng China na diskubre sa May Masbate. At sa ibayong dagat, 11 katao nasawi sa Israeli strike sa southern Gaza.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na FEBC PH Stream. Bagong araw, pangunahing balita.
Ipapawalang bisa na ng Office of the Solicitor General ang lahat ng birth certificates at ipoforfeit ang assets ng mga foreign nationals na nagtrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ito ang inihayag ni Solgen Menardo Guevarra. Anya, hindi pa tapos ang kanilang trabaho kahit pa nagsialisan na ang mga dayuhang POGO workers nitong December 31, 2024 na siyang itinakdang deadline para sa total POGO ban ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Guevarra, kabilang sa mga inaasikaso nila ngayon ay ang pagkansela sa lahat ng birth certificates na iligal na nakuha ng mga dayuhan. Babawiin din umano nila ang mga real properties at iba pang assets na iligal na binili ng mga ito sa bansa. Sa ngayon, hindi pa madetermina ni Guevarra ang halaga ng mga sangkot na ari-arian, ngunit agad itong isasa publiko kapag nakalap na nila ang mga impormasyon.
Bagong araw, pangunahing balita.
Isang underwater drone na pinaniniwalaang pag-aari ng China ang na-recover sa katubigan ng San Pascual, Masbate nitong December 30. Ayon sa Bicol Regional Police, ang nasabing drone ay natagpuan ng isang 30 anyos na mangingisda na nakilalang si Rodney Valenzuela na taga-barangay Iniwaran. Sinamahan siya ng mga taga-barangay nang i-turn over ang drone sa San Pascual Municipal Police Station. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines ang pag-turnover ng remotely operated submersible drone sa Philippine Navy mula sa Philippine National Police. Ito ay isang dilaw na drone na may markang HY-119 at may habang 6 na talampakan. Ayon sa statement ng AFP, nagsasagawa na ng investigasyon para matukoy ang pinanggalingan at kung para saan ang nasabing drone. Nagpasalamat naman ang AFP sa tulong ng mga mangingisda at ng iba pang maritime stakeholders para mabantayan ang ating territorial waters.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Mahigit 14,000 tauhan ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang ide-deploy bilang paghahanda sa pista ng Itim na Nazareno sa Enero 9. Ayon sa NCRPO, nagpakalat sila ng higit 12,000 mga tauhan sa ruta ng prosesyon at may dagdag pa itong mahigit 2,000 personnel mula sa kanilang partner agencies. Ito ay para tiyakin ang seguridad at ang kaayusan ng traslasyon mula Quirino Grandstand patungong Quiapo Church sa Maynila. Inaasahang milyong-milyong deboto ang daragsa sa nasabing araw.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Binuhay ng Department of Public Works and Highways Biliran District Engineering Office ang panukala na magtayo ng isang parallel bridge. Ito ay para ipalit sa 50-year-old Biliran Bridge na navideohan na umuuga kamakailan. Ang 500 milyong pisong proyekto ay iminungkahing isama sa 2022 Regular Infrastructure Program, ngunit hindi napondohan. Ang DPWH Unified Project Management Office Bridges Management Cluster ang magtatayo sana ng nasabing tulay. Una nang sinabi ng DPWH BDEO na ang katatapos lamang na pagkumpuni sa Biliran Bridge na nakakahalaga ng 50 milyong piso ay walang koneksyon sa damage ng nag-viral na tulay. Inaspaltuhan umano ang kahabaan ng tulay at nagkaroon ng retrofitting ng carbon fiber sheets sa substructures nito, ngunit hindi kasama ang pundasyon. Nagdagdag din umano ng steel plate sa top chord, repainting at replacement ng mga nawawalang bolts. Binigyang diin na ang damage na naobserbahan kamakailan sa Biliran Bridge Ay mula sa ilalim ng deck slab nito na naapektuhan ng pagbugso ng hangin o iba pang factors gaya ng pagdaan ng mga kargamento, wind load at mismong bigat ng Biliran Bridge.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
11 Palestino ang nasawi sa magdamag na Israeli strike sa southern Gaza. Ayon sa local officials, kabilang sa mga nasawi sa Al-Mawasi ang Director General ng Gaza Police at ang isa nitong deputy. Inakusahan ng Gaza Interior Ministry ang Israel na pinaslang si Major General Mahmoud Salah at Major General Hussam Shawan na kapwa miyembro ng Police Command Council. Ito umano ay para guluhin ang law and order sa nasabing Palestinian territory. Wala pang opisyal na pahayag ang Israeli military tungkol sa insidente.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Naniniwala ang US authorities na marami ang nasa likod ng pag-atake sa New Orleans na kinasawi ng 15 katao at kinasugat ng iba pa nitong bagong taon. Binangga ng isang pickup truck ang mga nagtitipon sa may French Quarter. Nakilala ang driver na si Shamsuddin Jabbar na isang US Army veteran mula Texas. Nasawi ang suspect sa shootout sa pulisya. Inihayag naman ni US President Joe Biden na inspirado ng Islamic State Group ang suspect. Ayon sa FBI, may nakita silang IS flag sa truck nito. Kabilang sa mga nasawi ang isang dating Princeton University football star at isang magiging nurse sana. Inaalam pa ng mga kinaukulan kung may kaugnayan ang pag-atake sa pagsabog ng isang Tesla Cybertruck sa labas ng Trump Hotel sa Las Vegas ilang oras matapos ang trahedya sa New Orleans.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit 23, talatang 6, kabutihan at pag-ibig mo sa akin di magkukulang. Siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakailanmay sa bahay ni Yahweh mananahan.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng Biyernes at 3 ng Enero 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:55.
Puno na ba ang inyong piso para sa Radyo Coin Banks? Dalhin na ang mga ito sa ating partner Christian Bookstore branches na